Noong two thousand sixteen, isang American student na si Otto Warmbier ay naaresto sa North Korea at ang kanyang krimen, ang pagtanggal umano ng propaganda poster sa isang hotel. Isang akto na maraming bansa ay simpleng prank lang. Pero sa North Korea, ito ay tiningnang krimen laban sa Estado. Hinatulan si Otto ng fifteen years ng hard labor, kasama na rin ang torture. Ayon sa mga ulat, bagamat hindi direkta ang kaso niya sa paggamit ng sarcasm, ang mismong intensyon niya na gawing biro o i-downplay ang ideolohiya ng Estado kahit sa anyo ng simpleng aksyon o salita ay pwedeng ikulong o ikamatay. At ito pang mas malupit, pagbalik niya sa U S, matapos ng halos seventeen months, nasa coma stage na siya at namatay makalipas lang ng ilang araw. Hindi malinaw ang eksaktong nangyari habang nakakulong siya, pero ang insidente ay nagsilbing babala sa buong mundo.
Walang biro-biro sa North Korea.